Okay, what's up mga kabrads, mga kasis? May nabalitaan ako na may sunog daw sa may Island Garden City of Samal, sa may bandang Jamboree. Alright, so may info ako na yung mga alumni ng GROSELEX Samal Chapter ay nag-meeting kahapon at yun nga, may ginawa silang konting tulong para sa mga nasunugan dyan sa Jamboree. Alright, panoorin natin mga kabrads yung pagtulong nila. Let's go!
Select, we're the best from the east to the west. Soaring eagle with a double head, with a sword and a torch, carried in our hands. Amore Ministerium until the very end. Ito ang samahan na walang karahasan at naging isa ako sa tanyag na kapatiran dito sa aming uso ang pagdadamayan, kahit saan man magpunta nagtutulungan. Ang bawat isa simbolo ng pagkakaisa. Buhay ay mahalaga, parang dugong maharlika. Lilipad kami hanggang sa makamit ang inaasam na tamis, di puro pait. We are GROSELEX, agila ang nakatagpa, kapayapaan ay nakaborda sa mga pakpak. Ginawa namin lahat para lang makaangat, hihilain pataas ang hindi nakakagat. Sa mga nakikinig, gusto ko lang ipaalam, bago ka papasok sa bilog, dapat alam mo yan. May solidong pundasyon at mabuting intensyon. Tanong mo sino ang malakas, hindi kami na yun. We are GROSELEX, we're the best from the east to the west. Soaring eagle with a double head, with a sword and a torch, carried in our hands. Amore Ministerium until the very end. We are GROSELEX, we're the best.
Okay, kudos sa mga kabrads ko dyan sa Island Garden City of Samal at sa buong mundo.
Lalong-lalo na sa mga bumubuo ng activity dyan, kanina lang, sa mga aktibong miyembro ng Gamma Sigma Epsilon GROSELEX dyan sa may Island Garden City of Samal. Kudos sa inyong lahat, mga kabrads. Long live. Sana tuloy-tuloy nyo lang yung pagtulong sa kapwa natin, sa mga nangangailangan at sa mga sakuna, andyan tayo na sumusuporta kahit sa kunting tulong lang, andyan tayo. Long live, saludo.